Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Here me again, Jho Panes po. Ay bumabati sa inyo ng magandang buhay at God bless po sa ating lahat. At binabati ko po kayo ng isang manigong bagong taon po sa lahat. Thank you sa lahat ng aking mga subscriber and viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon guys, may share ako kung paano ba mag-invest ang mga ordinaryong tao sa halagang 50 pesos lang. Ordinaryong tao na katulad ko, <laughs> kumikita ng sapat lang, na pwedeng-pwede pala tayo mag-invest ng 50 pesos lang. Kaya panoorin nyo guys ang aking video kung paano ako nag-invest ng 50 pesos lang. At don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa sunod kong mga videos. Okay, let's start.
Dito tayo guys makapag-invest sa halagang 50 pesos lang. Punta tayo dito. I-click nyo yung G-Invest ha, tapos makapunta tayo dito sa ang i-click nyo yung G-Fund. Maka-invest dyan as low as 50 pesos lang. Tapos pag-click nyo yan, magiging verify your email. I-verify nyo yung email nyo. Pagkatapos, ayan. Wait nyo. Tapos, ayan. Mag ano na kayo dyan. Kung magkano ang i-invest nyo. Basta 50 pesos pababa lang. Ay, pataas. Pagkatapos yan, fill upan nyo siya guys. Sasagutan nyo yung mga nakalagay dyan. Yan, sagutan nyo lang yung mga nakalagay, yung mga question dyan. Tapos, i-agree nyo na. And then, next nyo. Ayan, ayan. May mga tanong dyan, sagutan nyo lang yan. Yan, basahin nyo. Tapos, kung alin ang ano sa inyo, yan ang isasagot nyo. Tapos, submit nyo lang yung agree. Tapos, next. Yan, dito sa baba. Yan. Tapos guys, ayan, nag-invest ako ng 200 pesos lang. Ayan, 10 days pa lang yan guys. Ayan, kumita na yung aking 200 ng 23 pesos. Kaysa patulugin nyo yung pera nyo dyan sa GCash nyo, i-invest nyo na lang siya guys. At least kahit pa konti-konti, nagtatrabaho yung pera para sa inyo. Siya, kumikita na siya mag-isa. Kaya yun lang guys. Sana Ma-encourage kayo para makapag-invest kaysa itambak nyo yung pera nyo dyan sa GCash. So dito guys, mamimili kayo kung saan kayo mag-invest dyan. Piliin nyo na lang. Meron kasi dyan 1,000 ang starting. Merong 50 pesos lang. Tingnan-tingnan nyo na lang. I-click nyo na lang kung saan kayo komportable mag-invest. So, yan lang po. Yan lang po ang aking mai-share. Maraming maraming salamat. Ayan. Pili na lang kayo dyan. Maraming salamat sa panonood guys. Hanggang sa muli. Thank you. And don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa susunod kong mga videos.